Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ang most anticipated matchup ngayong regular season, ang bakbakan ng 3rd seed Los Angeles Lakers at 5th seed Golden State Warriors. Napakainit ng simula ng dalawang koponan na ito, magkakasunod na 3 points for both teams. Ganun pa man, simula nga nang bumagsak si LeBron at lumabas ito dahil sa lower body injury, hindi lang Lakers bagkus pati na din ang Warriors ay nanlamig nga ang opensa at very sloppy nga ang game. Ang daming foul on both teams at hindi maganda ang kanilang rhythm. Bumalik pa nga naman si LeBron mga kaibigan, subalit na baon pa din nga ng Warriors ang kalamangan sa dulo ng unang quarter. Sa second quarter naman ay nagliyab nga ang Warriors sa pangunguna ni Curry at ni Brandin Podziemski. Lumobo na sa 15 points ang lamang ng Warriors. Bahagyang naibaba ito ng Lakers, subalit dahil sa half-court shot ni Podziemski ay nabaon nga ng Warriors ang 13-point lead sa halftime sa score na 60-47. 22.6 rebounds na si Podziemski on 8 of 11 shooting sa field with 6 3-pointers din. At 12 points, 5 rebounds naman si Steph Curry. Sa Lakers naman ay 13 points si Rui Hachimura, 11 points si Austin Reaves at 8 points si LeBron James at Luka Doncic. Nalimit nga ng Warriors defense ng Lakers sa 15 of 42 shooting sa field. That is 35% mga kaibigan. Excellent defense nga yan. Parang 2016 lang nga ulit nang bigyan ni Draymond Green si LeBron ng hard foul sa third quarter. Very quiet game nga mga kaibigan para kay Luka Doncic at inuulam din nga ni Curry ang kanyang depensa. Kaya naman nahihirapan nga ang Lakers na maibaba ang kalamangan. Bukod sa kinakain sila ng Warriors sa second chance points, si Vincent at Finney-Smith ay 5 points combined pa lamang. 16 points din sa third quarter ang ginawa ni Curry at 14 points kay LeBron. Sa fourth quarter ay naibaba pa nga ng Lakers sa 5 points ang lamang. Sagutan nga ng punto si LeBron James at Steph Curry. Hirap nga ang Lakers na makakuha ng stop sa dulo, kaya naman nakuha pa rin nga ng Warriors ang very important win sa game na ito. 37.6 assists si Steph Curry, 33 points, 8 assists si LeBron James, 28 points, 8 rebounds si Podziemski, 28 points din si Austin Reaves at 24 points si Rui Hachimura. Halimaw na performance naman ang pinakita ni Giannis Antetokounmpo. 8-minute mark pa lang nga ng third quarter at meron na siyang 22-point triple-double hanggang sa tinuloy niya lang nga ang kanyang dominant performance at tinalo ng Milwaukee Bucks ang Philadelphia 76ers sa score na 126-113. Si Giannis ay nagtapos na may 35 points, 17 big rebounds and career high 20 assists on 63% shooting sa field. 17 points din si Brook Lopez at 16 points, 4 rebounds and 3 blocks si Kyle Kuzma. Dahil sa panalo na ito ay nakabalik na nga ang Milwaukee Bucks sa 5th seed ng East dahil hawak nila ang tiebreaker advantage kontra sa Detroit Pistons.
Dominant performance naman ang pinakita ni Paolo Banchero sa panalo ng Orlando Magic laban sa Washington Wizards sa score na 109-97, 33 points, 18 rebounds and 8 assists ang kanyang ginawa at 27 points, 5 rebounds and 5 assists naman si Franz Wagner. Habang 27 points naman ang ginawa ni Ja Morant sa second half, including ang step back game winner kontra sa Miami Heat. Nagtapos siya na may 30 points and 5 rebounds sa game na ito.